Ito yung malinaw na dagat. Sa iba baga na dagat, ano ha? Ano siya? Ayun. Ay, puro niya ako naka-upload.
Ito yung dagat sa amin, oh. Yan. Kitang-kita. Sarap maligo. Kaya yun! Oh, sino yun? Ah, pa. Ako, mapasano. Sabi ka mo. Oh, namaralingki pa. Oo. Ayan. Swimming, swimming. Walang tahong. Marami doon sa Sorsogon.
May ano pa ako? Sino mo?
May. Ay, oo nga, no. Nahanap mo din. Ligo, ligo tayo.
Uy, uy, tapok tayo sa tapok-tapokan. Mama! May hanap ka?
Oh. Ang mamaya, mga may swim. May mga iba na, mamaya may mga swimming pool.
Oh my God, hindi kita ho. Ay! Nagka, tapon-tapon ng tao ko na sila.
Adaw.
Uy!
Init pa ko?
Mama!
Oh.
May hanap pa ako dito, Shell!
Ha?
May hanap ako, Shell!
Sino? Okay na.
May hanap ako.
<laughs> Uyan na. Na, uyan na.
Tawag ko malaman.
Tubig mo.
Uy, ka, na na!
Ay! Kayo! Tubig na ako.
Ito ate, hindi na kita gusto dito banda. Mabatuhon sa iyo.
Nabatuhan dito.
Ito ka na. Ay, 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 ay.
Hala!
Araro mo na dun, bibi. Dito ka lang banda, oh.
<laughs> Hararom na doon.
Malolo.
Kala mo ha?
Dito ka lang banda, ho. Kay malalim na dyan.
Wow,
Mabi ka na.
<laughs> Naimod ka mo?
Mama!
Oo. Oh, kapis.
Ano yan?
Halika dito, dali.
Bakit?
<laughs>
Come here.
Dali,
Oops!
Ah. <laughs> Ah. <laughs>
<laughs>
Ano yan?
Video, video kayo, oh.
Video. Oh, langoy, dali, langoy, langoy.
No!
Oh, langoy na, langoy na, langoy na para marunong ka na.
Ah, <laughs> no. Oo. Oh, ganun, oh. Oh, kampay mo.
No!
Ay, nako.
<laughs>
Okay.